Magandang araw sa atin mga ka-D R. Ah, ito nga pala, pakikita ko sa inyo yung nakuha ng mga kapatid, ng kapatid ko kagabi. Nanguha sila nung pinsan ko eh. Ayan, bayuko mga ka-D R. Ayan. Meron pa isa dito nakadikit sa ano. <laughs> Dumikit. Ayan mga ka-D R. Ayan, bayuko. Ayan. Masarap to mga ka-D R. Lalo na yung eh, ano, piprito. Tapos o kaya i-adobo. Ito mga ka-D R, itong maliit na to, tawag dito sa amin bihing. Ayan. Kadalasan to nakadikit sa mga bato-bato. Itong bayuko mga ka-D R, ito mas madali makuha to kapag umulan. Ayan. Madalas siya, malapit siya sa mga gilid-gilid ng mga ilog, sapa-sapa. Yan yung makikita.